At kain pa ako? Bakit? Nakikita ba ako? Ayun oh, umiikot oh. Umiikot, Abi. Ibong, lunchtime. Ayan na pala, okay na siya. Kain tayo ng ano. Naka-live stream, naka-ano ko. Pwede sino pwede umakyat. <laughs> Napindot ko yung live together, join together. Napindot ko po yung ano. Napindot ko po yung together. Kasi na mag-join. Salamat. Ibong. Okay na pala, nag-umiikot yung signal ko. Oh. Ulam ko okra na ano. Tortang okra. Ayun lang, kasi masyado muna tayong subo ko. Nasa link, nasa, hindi ko na-screenshot yung link. <laughs> Practice pa ako, paano yon? Sila. Na web chat, all messages are visible. Asan diri ikon ang ano ang hindi ako marunong magbaba ng link.